Wow, nice view, nice view, nice view.
Maayong gabi, Tubod. Mao na niya ang entrada sa Panguilbay Bridge. Traffic kaayo, guys. Basta gabi. Ayan. Padulong nami sa entrada sa Panguilbay Bridge. <coughs> Mao ni ang Panguilbay Bridge sa paggabi. Nindot man diay, first time pud ako nakaagi diri. First time din ako nakaagi diri oh, daghan kay tao nag picture picture, standby, nag sana nagpahangin,
Bye.
Lantaw sa nindot nga view. Oh, pasa trapika dito, guys, oh. Kana siya mo na siya. Allah. Grabe trapika.
Na,
What?
Daghan mga tao diri basta magabi good. So because oh,
Abi na ako kamukas re traffic mo apil man pud diri. Gani kay wala mi nangagig mukas. <coughs> Wing van. Bawal ang wing van diri ba? Limit capacity. Tara guys, bantay man ang wing van, murag bawalan na sa police kay murag dili sila pwede makaagi.
Bugat ra kay sila taon.
Raw. Ibawalan na sa police tra. Dili sa kagi pagion dito dapita. Kay load limit. Load limit ang
Sunday. Hello vlog, welcome to my vlog.
La, sorry.
Asa ni pag-record? Ha? I-record sa record. Eh, mag-vlog-vlog ko ron.
Grabe ang traffic.
Uy.
Tignan mo.
Oh. Hello vlog. Dili niyo mo pa boss? Dili mo boss?
Ubos ni kay ate.
Ayun na may naka 360, guys, oh.
I'm here with a vlogger. Ako may vlogger ron. Ah. Okay.
Na ignorante ang mga sakyanan, guys, no.
Atay
Kaya og wala pa ni kini mga sakyanan na wala pa ni Panguilbay Bridge to ani sa Mukas Port nagagi padulong Ozamiz.
Tag mahugno mi. Kay sakyanan, guys.
Ang uban ani motuyok diri sa may Aurora sa Mga del Sur. Pero karon, wow.
<coughs> Diri oh.
Naay Panguilbay Bridge. Oh. Napa sa likod basta.